Hello guys, magandang magandang hapon po sa inyo. Ayan, at nandito po tayo sa ano, may part ng Coloong. Ayan, dito po sa may bagong pasyalan na ginagawa dito sa Coloong po. Ayan, kasama ko po yung aking mga anak. Ayan, si Ila May at Dexel. Ayan, napasyal lang po kami dito, saglit. Ayan, para ano, makapamasyal din lang po. Matingnan lang din, makita rin po nila yung pasyalan dito. Ayan, ito po yung ano ngayon, yung ilog. Ayan, ilog po yan dito, ilog. Ayan. At ang katabi po, palaisdaan. Ayan, pwede po kayo mamimili dito ng bangus. Ayan, bangus po mabibili nyo dito, tsaka ano, tilapia. Ayan. Palaisdaan po yan, tapos banda rito, ilog. Kasama ko po yung, dala ko po yung aking sidecar. Ayan. Tara, tara sir, bike mo. Bike tayo.
Ako mag-drive.
Hmm?
Ako mag-drive.
Drive mo hanggang labas. Ganyan lang. Ayan po guys, pauwi na po kami. Maglit lang kami.
Ang nag-drive.
Ayan. Ayun o. Uwi na po kami. At napadala po kami dito saglit. Ayan. Po ang ating daanan.
May makikita akong bundok dun, ah.
Butok ng gaganaw pa na ito. 100 miles.
Pag nangyari na po to guys, at bawal na po sigurado rito yung pagdaan natin ng sidecar.
1,000.
Ayan, bawal na po yan.
Saan ko ba pwede papunta dun?
Ayan, bagong pasyalan po dito sa Valenzuela, Coloong. At tagos po nito, Tagalag. Ayan, Tagalag po, diretso po niyan.
Tagalog na yung punta nito. Hanggat dun.
Ayun guys, hanggang dito na lang po. Mag-out na po ako. Tinatingin ko lang po sa inyo itong bagong pasyalan dito sa Valenzuela, Coloong. Ayan, ito po yung palaisdaan, no? Ayan, ayan po yung ilog. Ayan, daming basura. Ayan, hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming pong salamat. Ayan, wala pa po tayong ating ano, wala pa po tayong content na magagawa po ngayon dahil wala pa po tayong budget. Magka-budget po tayo. Ayan.
Makakapag ano na po tayo nito. Makapaggawa na ng content. Magta-try ko po yung content na gagawin ko po. Yan. Yan, bangka. Yan. Content po natin yung ano, magbibigay po tayo, may pamimigay po tayo, gawa po sa stainless. Maliit na bagay po pero nakakatulong po sa atin, sa mga nagsa-sidecar po dyan. Yan. Pupunto lang po tayo. Maraming maraming po salamat guys. Hanggang dito lang po. Maraming maraming po salamat. God bless.